Papagawa ko ng bago.
Oo, ito.
Ay, finish?
Wala, konti lang. Oo, walang ipon dyan.
Dito tayo.
Walang ipon dyan.
Ah.
Ako lang ang meron. Kinuha ni Sila, kinuha ni Ningay.
Ah.
Ay, naku, Inday.
Ano, oh. Parang sa perya lang, ano. <laughs> Ay! Ang minamahal nating doktora. Kumusta po?
Mabuti, eto buhay pa.
Yung brother niyo, ayun yung batiin. Naka-live tayo. <laughs> Hindi. Ang ulam mo, cream dory?
Oo, yung anak ko isa, favorite niya.
Ah, di ko nasusubukan yan. Ayan na mga farmers sa magandang buhay. Grabe traffic dito ah. First time. Dito sa shortcut, traffic to. Dami kasi ditong nakapark din sa gilid eh. Masikip na nga. Tapos ngayon, itong shortcutan dahil ginagawa yung kalsada sa kabila. Ito ang daanan. Mga naghahatid ng estudyante oh. Ito, nagpapatraffic. Ayan. Oh. We are okay. Napakaaliwalas po ng panahon. Naalala ko yung Aurora. Aurora weather. Kabaliktaran po dito. <laughs> Sana naman ay <coughs> medyo okay doon. So, ayan. Shear line na lang ang nakaka-apekto doon. Dahil sa amihan. Pero dito po sa Luzon, no? Ganda. Ang Central Luzon. Napakainit. Saan kaya tayo pupunta? Palengke na naman. Kabili ako ng salmon kahapon, sinigang ni Papa Yam. Sarap. Yun po yung dinner namin. Niluto niya ng tanghali eh. Eh at least, mustasa, tsaka ano, mustasa at isda. Sarap. Shoutout para kay Kafarmer Danilo Miranda at Ate Emily Miranda. May itikan pala sila, nakalimutan ko. So ayan, magkakaroon tayo ng supplier ng itlog ng itik. Hindi tayo mahihirapan. Subukan natin gumawa ng kahit 500 lang muna. Ayan. Nasaan ang asin? <laughs> Mamachambahan natin dito ang asin.
Minsan na andito sila nagbababa eh. Tsetsempuhan din natin yan kung araw-araw tayo dadaan dito. May araw lang kasi ang ano nila. May araw lang sila ng deliver. Hindi ko lang po alam kung dito meron ng asin sa... Last time kasi hindi sa akin binenta yung ano eh. Yung isang sako. Kasi wala silang pang retail. Walang pang retail. Ano pang isda ni tropa. Di maasag. Awa naman yung hahasa, nasa initan na. Ayun o. Benta ng bagong palengke ah. Oh. Dito ako bumibili dati ng asin oh. Ewan ko lang kung meron pa sila. Ayaw ata magbulsi. Oo. Init ah. <laughs> Manong ah. Talaga naman. <laughs> Man ang tingin nila sa babae ah. Talaga naman oh. Uy, ang luwag ng palengke ngayon. Ah, masarap mag lumpiang isda. Lumpiang isda. Ah. Sili oh. Magkano kaya kilo?
Morning. Bustang buhay-buhay.
Ano, kuya?
May hinahanap akong lalaki dito ah. Hindi ko na nakikita.
Sino nga?
Ha?
Nasa bilya.
Ha? Uy, bagong-bago. Ano to? Ano? Puti to?
Oo, puti. Yan.
Ha?
Bago yan.
Gusto ko yung ano, yung... Oo. Kahit 2 kilo lang.
Ay. Kaya na ate.
Ang baka na ako sa na kaya may suki ko. 300 yung laman.
Monday morning. Morning.
Hello, darling anak.
Ha? Oo. Siyempre.
Darling anak, hello.
Sira na yung bangko. Papagawa ko ng bago.
Oo, ito.
Ay! Finish?
Wala, konti lang. Oo, walang ipon dyan.
Dito tayo.
Walang ipon dyan.
Ha?
Ako lang ang meron. Kinuha ni Sheila, kinuha ni Ningay.
Ah.
Ay, naku, inday.
Oh,
Yung maliit, 20, 18.
wala si tatay kahapon.
Ay, nagbanding sila.
Daming tao. Nakita mo ang daming tao.
Meron kami
Oo. Oo, nasarapan sila.
Daming tao, ano?
Sa lechon.
Wala, di na nga ako makalabas.
Masarap, ano?
yun ang kulang niya yan eh. Hindi ako naalala, ito dala ko na pa.
Hmm?
Lechon.
Hindi na, bitis, retang bitis.
Oh, pangsigang mo. Padala ako ng pangsigang.
O eh, sinabi niya, ano na, ngayon lang. Biyahe na kami.
Siyempre, Diyos ko, hindi ako natulog. Diyos ko, inaantok ako. Diyos ko, kulang ko sa Pumunta sila sa...
Hindi, kahit kailan,
Hindi ka talaga naalala tayo.
malayo sa kapatid niya.
Ay,
Hindi siya maalalahanin, ano?
Yung kapatid niya, habang minsan, kumakain kami, ay si Tilino na, eh, dito na. Ay siya, wala, wala. Siyang, oo, ganun.
Inaalala mo. Oh, ayan.
eh, sinuntok ko ako eh.
<laughs>
Magdala ay pambiro na. Kukwit. Kaya kaklase na.
Kami kahapon.
Hmm.
Nag-get together kami na naman.
Ah.
Nandiyan din ako sa palengke dyan to. Nandiyan lang ako sa kahapon.
Oh. Kasama niyo si principal.
Si
Yung principal.
Si principal, lagi may dyaryo na nakikipagkwentuhan dito.
ano? Oo, nandiyan.
Oh.
Nino?
Pag dumating si Ramos, pag dumating sigurado, katabi ko.
Ah, oo.
May dala rin siyang ulam kahapon.
Madalas silang magbabanding. O, kung ano naman yung schedule yun.
Wala pa. Ay, April. Yun talaga reunion yun.
Siyempre, 70 plus na.
Panay, panay, eh.
Oh.
Ay, na. Sobra na yan.
Kailan pang magbabanding kung may pumapantay ang mga paa?
Oo, yun ang sinasabi nila, oo. Yun ang sinasabi nila, matanda na tayo.
'Di ba? Ah.
Ganun. Ay, pagkatapos namin doon, punta kami ng Mexico. Doon sa may community banda ron.
Sana ninubos-lubos nyo na nag-chicks na kayo.
Saka na
Hindi pwede kasama yung mga ano eh.
Kasama na yung kaklase ng
Ay, di.
Ako lang wala kasama.
babae.
Ako lang wala kasama si
Loko.
<coughs> Joke lang yun.
Hindi, tsaka ano na.
Ay, ang daming tao sa
Yun ang sinasabi ko sa'yo eh.
eh. Sabi ng mga pamangkin ko, sabi ng mga pamangkin ko, kahit pala sulok siya na, marami rin punta.
Nakalimutan ko na nga. Nakalimutan na nga kita, Nay.
Sinabi ko sa kanya, pag linggo ngayon, punta kayo maaga.
Pagka,
Oh.
Ay, alam bubukas kami.
ay, yung mga bayaw ng bayaw ko, ay yung mga kapatid ng bayaw ko, kinaila, dintagla, may soras.
Nakalimutan na nga kita kung hindi ko lang
Ayan, siyempre, sabi.
kung hindi ko lang narinig yung boses mo. Ako si Nanay Conching pala ako. Kita mo na ubos na yung wow, nakilala agad na.
Saka yung ano, na, yung boses ko, narinig. Oo, ay si Nanay Conching pala yun eh, anak.
Alam mo, anong gabi pa, tawagan mo siya para alam na darating
Nakadali pa ito.
Balo natin.
kayo.
Ay, sinabi natin.
Alam ko. Kaya lang tay, nung nag-busy na, nawala na sa isip ko dahil nataranta na din ako. Daming tao.
What, hindi, swelo mo, anak, ne. Kahit na masulok yung ano mo, pinupuntahan, ne.
Saya.
Nasarapan sila, nasarapan. Oh, yung sa good taste, hindi, eh, wapi nana. O yan, ako, masarap, oo, ne.
Yung sisig, masarap. Nakita. Oh, lechon sisig, ne.
Hmm.
<laughs>
Nasarapan sila. Ay, manyaman.
Nung narinig ko yung boses mo, naku, si Nanay Conching ka ako.
Manyaman dapon siya nga raw. Manyaman.
Tapos, nakilala ka pa ng ano, yung bisita niya.
Oo, binigyan. Akala na ba yung pamangkin ko, yung isang nagpakuha ng litrato, binigyan. Hindi, ako isa lang yung nagbigay. Yan ah. Nagpakuha sila ng litrato para nga <laughs> tak na example na kita. Kahit no tula, no tula, alam mo na.
Pati yung nando sa dulo, nakilala ka din. Si Nanay Conching yun, sabi.
Oo, yung boses ko kasi eh.
Wow.
Yung boses ko yung aga, kailo.
Sabi ko sa'yo, kahit linggo, magtambay ka lang doon.
Ay, ito ko. Ay, sepingil dakini.
Libre ng pagkain mo. Oh.
Eh, ko tayo pita na.
Magkano ka lang ng kaunting ano, <laughs> lata.
Ay, loko, te, loko. Ali.
Mahina po ang benta ka mo.
Ay, pero gumanda ni, ang playground ni.
Sana mapaganda pa namin.
Oo, yung playground ni.
Konti-konti pa po.
Ayan ang bahay nila. Ako, kulang umakikita. Yan ah. Dinalang kami. Hindi man dito sa bahay.
Swahe na eh.
Lumaki na Kafarmer. Oo, malalaki na. Ayan. Yan ang good size.
Good size pa lang.
Pero ito magandang kung ano ng tilapia o yung medyo ano ng kaunti. Oo, hindi yung mga bilugin. Pero karamihan ngayon parang lalaki na eh.
Yan, mga bilog yan. Tumatalon pa, oh, shout out.
Oo. Panga ng tuna. Cream dory. Mais lang yata ang mabibili ko ah. Ano bang babagay?
Parang tao ka ni kahapon kuya.
Parang ano, parang sa perya lang ano. <laughs> Ay!
Morning.
Ang minamahal nating doktora.
Oo.
Kumusta po?
Mabuti, eto buhay pa.
Yung brother niyo, ayun yung batiin. Naka-live tayo. <laughs> Hindi. Ang ulam mo, cream dory?
Oo nga. Oo, yung anak ko isa, favorite yan.
Ah, di ko nasusubukan yan.
I-grill ko lang, lalagyan ko ng kalamansi, ha?
Okay naman. Okay ang lasa niya.
Oo, yung anak ko gusto yan. I-grill mo, lagyan mo ng parang barbecue, gano'n, tapos i-grill mo.
Butter o ano. Oo. Hindi ko pa nasubukan yung
Gusto yan. Oo, nakita ko lang. Kahit maliit. Happy.
cream dory. Ay.
Kuya!
<laughs> Yun nga ang isa sa mga problema ng tao. Uulamin.
Araw-araw, oo namin. Araw-araw yan.
<laughs>
Every day.
Laging problema. Ay, kunin ko na yung onion leeks. Kahapon, baka mabitinan ako. Baka wala na si Rambo. Matumal, it's Monday.
Pag-asa ko na lang pag Biyernes.
Bakit?
Kaya si Kweta. Kaya si Kweta!
Malapit na to, biyakin na oh.
Ano na?
Normal ba yan? Bibiyakin?
Ibiyakin.
Bibiyakin ka. Sinong hobby mo?
Dati si ano, si
Manuel. Ayaw mo subukan si Mang Manuel.
Manuel.
Oh. Magaling yun.
Ay, kaburi ko tumagle. Pag tinagli ko, yung nakakakit kayo eh. Ah, kuya, kapag nag ako, hindi na ako pupunta dito.
Oo. Kumusta na yung kaibigan kong si Borong? Hindi ko nata nakikita, ha?
Nagsusugal nga. Nagsusugal, nagbibilyar. Kaya sabi ko sa kanya, dapat di na tayo magtitinda.
Maghiwalay na tayo ng negosyo, kamo. Yung sarili mo, sarili mo.
Kahapon, natalo yata, no 1-5.
Oh, tamo?
O tapos, iniwan ko siya dito, yung benta niya, kinuha niya.
Ganda.
Yan malay na.
Ay, buhay. Ang buhay ni Lulu. Saan ba tayo dadaan? Dito na. Sasalubong tayo. Sasalubong tayo. Bigay ko na lang kaya itong mais kay paborito ni Ipit yan, tsaka ni ano, ni Frankie. Ate Timmy. Okay, wala pa naman. Uy, ano ba to? Saan ba pupunta to? Ito muna tayo. Chechempo lang tayo. Ayun. Oh. Okay. Ay, talaga naman. Dapat kasi talaga clear to. Lagusan to eh. Kaya lang, pipilit pa talaga nilang mag-park. Yan, no? Lusot na tayo. Wala namang pinapabili si Bebe. It's Monday today. Pero di ko alam kung ipasok ang mga boys. Kung lulusot ako dito, hirapan tayo. Alam ko sana magpares. Kaya lang sarado, sarado yung ano eh. Sarado yung doon sa may Pure Gold, sa may munisipyo, sarado na. Tinibag na yon. Pero masisemento agad yon.
Oy, ayan na mga Kafarmer. Pauwi tayo pero dadaanan ko na itong palay at tingnan na natin kung pwede na ba tayong mag-ani. Medyo dumapa yung harapan pero may makukuha yan. Kailan lang naman dumapa yan. May makukuha naman dyan. Kasi nakaani na po lahat eh. Maganda sana itong katabi natin ay wow, sukal oh. Iba talaga pag walang maano ah. Itong katabi natin ay pag naani po ito ay makapagpapasok pa ng itik sana. Kasi alam nyo, walang laman. Ang dami ah. Ito yung tunay oh. Ito yung tunay na palay. Medyo green pa. Pero pwede na nating ipaani to. Pwede na. Miyerkules. Pwede na to sa Miyerkules. May laman naman eh. May laman naman siya. Maka, malay mo, maka 100 pa. Pwede na. 80. <laughs> Ito kasi yung palay-palayan, no? Itong lintik na to. Ito, tutubo ito. So pinakamaganda pag nalaglag, makain ng itik. Andyan yung mga itik eh, nakapastol. So pinakamaganda, pag naani, eh, maano po natin, mapapastol din yung itik. Ay, hirap lakad sa pila-pila. Ayun. So, papakiusap na natin kay Ate Mary. Miyerkules. Bahala na, pwede na yan. Kahit medyo mag-green-green pa yung iba. Para mahabol yung ano. Oy, sayang yung mangga.
Blow your mind. Oh, ayan mga farmer, tayo po ay home na. Nandito yung mga boys. At tingnan natin yung kalapati. Wala naman na atang nasa labas, ano. Kaninang umaga, merong nasa labas. Paronda tayo mamaya. So ayan, merong bisita. <laughs> Sa nag-pick up ng lechon ngayon. So ayun po, maraming salamat. At ayan na, tinutubuan na ng damo yung ating fish pond. Sana naman ay makapagpatambak na tayo. So major ano yan, major project, pero pag nagawa po yan mga ka-farmer para sa ekonomiya, eh dream come true na naman. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.